Tatapang pa pag nasabita mo yung e-bike.
Pinalo nga yung ano niyan eh, yung sa kasama ko taxi, pinalo yung likod, lupi eh.
Birthday pala to ni Aling Ria. Papunta kami ng simbahan at magpapasalamat. At nadagdagan na naman ang taon ng buhay niya. Hindi nadagdagan ng bata.
Ibang niya e-bike. Kala mo mga
Kausap ko pala dyan si Manong. Trip daw siya dun sa mga nagtitinda sa may Baclaran. Lalo na dun sa mga e-bike. Ang kukulit. Pag nasabitan mo, ang tatapang pa. Tutuwa pala ako mga repa kikila. Lalo't pag nakalabas. Napakatahimik lang. Tapos mamamalayan mo mga repa, tulog na. Ganon kalupit si Kilabot. Mga repa, nakita nyo yan, oh. Napakalinis na ng Baclaran ngayon, oh. Oh, ang tapat ng simbahan. Oh. Linis, di ba? So, mas maganda sana mga repa kung ganito na lang lagi araw-araw. Oh, nakakagala pa. Kila. So, birthday pala mga repa ni Aling Ria. Kaya lumabas kami, pumunta kami simbahan, tapos kakain kami dyan sa Jollibee. Linis, di ba? Oo. Sheesh, sana ganito araw-araw. Oh. Oh. Nak, sarap higa-higa mo dyan, nak, ah. Ang bugi, ah. Sila pa. Nandito na pala kayo mga repa sa may simbahan. So tapos na pala mga repa yung misa kasi na-late na kami. May programa pala dyan sa may harapan. Kaya nanood na lang kami mga repa at nagmuni-muni. <laughs> Ah. Nakapagmuni-muni na pala kami. Jollibee, oh. Makikikain pala kayo mga repa sa Jollibee at nabalitaan namin na may libre daw. Agoy, kailan kaya makakalibre kay Jollibee? Ah. Ito na yung sinasabi ko, pag lumabas kami, si Kilabot talagang tulog na tulog at gusto pang matulog. Nandun pala mga repa si Aling Ria at nag-order sa unahan sa labas. Sa labas? Agay! <laughs> Love, tingin kay ko, love. Eh. Kain na spaghetti ang bata. Ah. Ay. <laughs> Tala. Tala. Tala na pa niya, no? Eng. Eng. Oh. Talab, talab naman ang batang yan. Naka-spaghetti. Ang pangit. Ang pangit. Naka, naka, nakanotyong noo. Ba't nakanotyong noo? Love, talab, talab.
Sa wakas nakalaya, payapa ng bawat gabi, wala nang nakikita. Haplos mo'y
Aray ko. Aray. <laughs> Aray ko. Pasok. Aray ko. Boy, saan kaya ito, boy?
Saan yun, sir? Ano nga?
three five nine.
Du pinakadulo yun, sir.
Pinakandulo. Thank you.
Dulo, sir, tapos kaliwa ka po.
Aray ko po ah. Ay, malisyoso ah. Inabutan lang kami mga repa ng ulan. Kaya nag-check-in muna kami dito sa Sugo. Dito lang matay pa to sa may Baclaran. Kasi si Kayla, ayaw ko naman maulanan. Kayo naman ha. Nag ano lang kayo mga repa, manunod lang kami dito ng T V. Mga ganong-ganong ni scenario lang. Kasi birthday naman ni Aling Rhea, di ba?
Dahil mahal kita, isusuko kita. Love, love, love.
Ano ng bata oh. Ang bata. Nak, nagano ikaw dyan? <laughs> Nagano ikaw dyan? Ha? Nanonood ka? Oo. Oo. Nanonood ang bata? Ha? Nak? Uy. Nanonood ikaw? Ha? <laughs> Nanonood ang batang iyan. Nanonood ikaw dyan? Ha? Nanonood ikaw? Ito yung cellphone ko.
Buhayin mo kayo.